Mahirap ba talagang mapeke ang 1,000 pisong gawa sa polymer?
Ano-ano ang security features ng 1K polymer?
Smarter daw ang perang polymer. Anong ibig sabihin nito?
BSP!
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 BSP! Bigyan ng
Bigyan ng
Bigyan ng sagot, please!
sagot, please!
sagot, please!
Patuloy na pinagbubuti ng BSP ang mga katangiang panseguridad o security features ng ating pera upang mapangalagaan ang integridad nito. Kaya naglabas ang BSP ng Smarter 1,000 Piso Polymer Banknote. Smarter ang perang polymer dahil mas mahirap itong mapeke, dulot ng mas detalyadong mga imahe at sopistikadong security features. Gawin natin ang feel, look, at tilt. Una, feel. Gawa ito sa makinis na plastic na tinatawag na polymer substrate. Sa harap, salatin ang mga embossed prints o nakaangat na imahe ng agila at mga salitang Republika ng Pilipinas at 1,000 piso. Nakaangat din ang transparent na agilang lumilipad, mga linya at titik na BSP sa loob ng sampagita clear window. Mayroon itong limang nakaangat na tuldok na masasalat sa itaas na bahagi. Ito ay makatutulong upang magabayan ang mga hirap o hindi makakita. Masasalat din ang mga pirma ng Pangulo ng Pilipinas at ng tagapangasiwa ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa likod naman, masasalat ang mga nakaangat na imprenta ng mapa ng Pilipinas, South Sea Pearl, Tubbataha Reefs Natural Park, disenyo ng habing tinalak, denominasyon, at salitang 1,000 piso. Pangalawa, look! Tingnan ang mga sumusunod sa inyong 1,000 piso polymer banknote. May maliit na transparent window na hugis sampagita ang perang polymer. Sa harap, mayroon itong dalawang serial numbers na may papalaking sukat. Mayroon din itong patayong transparent na window na may metallic features. Sa harap at likod, dapat makita ang shadow thread. Makikita rin sa shadow thread ang 1,000 at BSP na paulit-ulit. Pangatlo, itilt or ikiling ang perang polymer at pansinin ang mga paggalaw at pagbabago ng kulay. Sa harap, makikita ang enhanced value panel na may rolling bar effect, katulad nito.
Makikita rin ang rainbow effect o pagbabago ng kulay ng BSP logo at 3D denomination at paggalaw ng mga guhit sa dynamic waves, Republic of the Philippines seal at mirrored denomination. Sa ilalim ng BSP logo, maaaninag din ang blue iridescent figure na nagpapakita ng iba't ibang pagtingkad ng kulay kapag tiningnan ito sa iba't ibang anggulo. Yan ang security features ng ating SMARTER 1000 Piso Polymer Banknote. At laging tandaan, ang feel, look, at tilt. Maging mapanuri, proteksyonan ang sarili laban sa pamimeke ng salapi.